Lagi ka bang namumroblema at parating puno ng mga suliraning hindi matapos-tapos at kahit anong gawin mo ay wala pa ring resulta? Halika, dahil baka nababalot ka na nga ng napakaraming negatibong enerhiya. Sapagkat kung pamilyar ka nga sa halamang damong ito, na marahil ay siya ng sagot sa iyong mga problema. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay mamangha sa mga natatanging kakayahan at bisang tinataglay ng halamang ito. Hindi lamang pantaboy ng kamalasan sa buhay, ay batid kong hindi pa alam ng karamihan na isa rin pala itong mahusay na halamang lunas sa mayroong mga sugat at ilang kondisyon sa katawan. Kaya naman samahan ninyo akong talakayin ang halamang kung tawagin ay damong pailaya. Billy Goat Weed, Chickweed, Goatweed o Ageratum conyzoides o halamang damo na kilala nga sa katawagang damong pailaya. Damong pailaya sapagkat madalas lamang itong makikitang tumutubo sa mga kabundukan at mga masukal na parang. Nagmula nga ito sa bansang Brazil at sa ilang tropikal na rehiyon sa Amerika. Isang klase ng halamang tumataas lamang ng hanggang isang metro at mga dahong animoy hugis puso at mapuputi o medyo asul na mga bulaklak. Mabilis tumubo ang damong ito at madalas pa ngang umaagaw sa mga sustansyang kinakailangan sa mga palayan. Kaya naman pinuputol at binubunot nga ito upang mapigilan ang pagdami nito. Subalit kahit na ito ay kinaiinisan ng karamihan, lalo na nga ng mga magsasaka, at hindi nga batid ng karamihan ang pakinabang nitong daladala. Ang damong pailaya ay isang mainam at mahusay na first aid kung kayo nga ay nasugatan, lalo na nga kung kayo ay nasa mga liblib na lugar. Nguyain lamang ang mga dahon nito at itapal sa inyong sugat upang kaagad na maampat at mapahinto ang pagdurugo nito. Ang mga ugat naman nito ay maaaring pakuluan at inumin bilang mahusay na lunas sa sakit ng tiyan, disenterya o di kaya naman ay diarrhea. Maging sa ilang mga kultura at mga tribo sa ibang panig ng mundo, ito nga ay ginagamit na nila maging noong unang panahon at pinaniniwalaang isang epektibong halamang medisina.
Subalit maliban pa rito, alam mo ba na isang espiritual na halaman din ang halamang damong pailaya? Ang malakas nga nitong amoy o scent ay mainam na pantaboy ng mga kamalasan at negatibong enerhiya sa inyong buhay. Kung ikaw ay laging balisa at puno ng problema, mapapag-ibig man yan, pera o pamilya, maaari mo itong gamitin. Kumuha ka lamang ng puno ng halamang ito na damong pailaya na nagtataglay ng bulaklak at bunga. Ligisin o durugin ito sa tubig at gamiting panligo. At pagkatapos ay inyong banlawan. Kung kayo naman ay minamalas sa bahay, maglagay naman ito sa ilalim ng basahan o ng doormat upang mapigilan ang mga negatibong enerhiya na maaaring pumasok sa inyong tahanan. Kung lagi ka namang binabangungot o nananaginip ng masama, maaari ka namang maglagay nito sa ilalim ng unan sa loob ng pitong araw. Bagaman isang damo lamang at madalas binubunot at inaalis ito sa mga palayan, napaka-useful pala ng halamang damong pailaya at maraming pakinabang na hindi nga lamang alam ng karamihan. Ikaw, nakakita ka na rin ba ng halamang damong pailaya? Batid mo ba na ito ay kapaki-pakinabang pala? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Kilalanin ang halamang damong ito. Pamilyar ba ito sa inyong paningin? Isang klase ng damo na hindi mo nga pinapansin, ang damong ito na tinatawag na sentimiento o Stachytarpheta jamaicensis. Isang klase ng damo sa pamilya ng mga Verbenaceae. Kilala rin ito sa mga katawagan tulad ng kandi-kandilaan, damong panchon, blue snakeweed, damong elepante o Jamaica vervain. Mayroon itong mga dahong pabilog at pahaba at minsan naman ay hugis puso at sa bawat gilid nito ay mayroong giling-giting at bulaklak na kulay lila o asul na nasa pinakadulong bahagi nga ng bawat tangkay ng bulaklak nito. Madalas itong tumutubo sa gilid ng mga kalsada at sa mga lilim ng kakahuyan, basta mayroong maayos na temperatura at nasisikatan ng sapat na araw. Subalit hindi batid ng karamihan na ang halamang damong ito ay labis palang kapaki-pakinabang.
Madalas itong ginagamit at ginagawang tsaa at mainam na panlunas sa asma o blood tonic o blood cleanser. Napakainam rin itong pangpawi sa kirot na nararamdaman kung mayroon kang iniindang ulcer. Ang ilang bahagi nga ng halamang ito ay kinakain tulad ng dahon, bulaklak at tangkay ng bulaklak nito. Ang dahon nito ay maaari ninyong i-brew kasama ng beer upang ito ay mas maging malasa. Ang tangkay naman ng bulaklak nito ay pinatutuyo at ginagawang alternatibo sa dahon ng laurel. Ibig sabihin ay maaari ninyong gamitin sa pagluluto. Ang bulaklak nito ay paborito namang dapuan ng mga paru-paro. Kaya naman, mainam rin itong gawing halaman sa hardin. Subalit ang mas nakamamangha sa damong ito ay mainam itong panlunas sa kagat ng ahas bilang pangunahing panglunas. Matapos talian ang itaas na bahagi ng bahagi ng katawang nakagat ng ahas ay hiwain ito at saka paduguin. Pagkatapos ay magdurog naman o magpais ng dahon ng sentimiento at itapal ito sa bahaging kinagat ng ahas. Kaya naman kung sakali nga na maligaw kayo sa kagubatan, ay magdoble ingat nga at marapat na batid ninyo ang ganitong mga uri ng gamot o mga panglunas. Ikaw, mayroon ka bang ibang klase ng halamang damo na batid mong nakagagamot at panglunas sa kagat ng ahas? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa bhes T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa bhes T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa bhes T V, dito yan sa bhes T V, dito yan sa bhes T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kal-